Welcome sa Latter-day Understanding. Ako si Richard Greenland. Last week, nag-usap tayo tungkol kay Hiram Page at yung mga revelation na natanggap niya mula sa Diablo. Um, yung mga revelation niya, syempre, hindi naman yan totoo dahil galing sa Diablo, hindi sa Diyos. Um, pero dahil yung iba tungkol sa Zion, tungkol sa Second Coming, mga ganyan, um, syempre, nag-iisip-isip naman ang mga tao. Um, dahil nag-iisip sila, gusto nilang malaman kung ano talaga ang totoo tungkol doon. Um, ganun din sa parehong panahon na yan, si Joseph Smith, nakapag-umpisa na siya sa pag-translate sa Biblia, um, yung tinatawag na Joseph Smith Translation. Uh, nag-umpisa naman siya sa Genesis, um, pero binigay sa kanya ng Diyos ang aklat ni Moses, um, yung nahahanap na natin ngayon sa uh, Mahalagang Perlas. Um, pero dahil bahagi yan ng, ng umpisa, yung noon sa panahon na, na Genesis at Exodus kanyan, um, binigay naman sa kanya na bilang isang bagong revelation. Um, kaya dahil doon, um, si Joseph Smith at yung mga iba na malapit sa kanya, nag-iisip din sila tungkol sa creation, tungkol sa uh, fall ni Adan at Eva, um, tungkol sa, um, sa atonement, yung tungkol sa resurrection, yung marami naman mga bagay na pinapag-usapan naman sa aklat ni Moises. Um, kaya meron naman silang mga tanong doon noon um, sa mga September eighteen thirty na nag-uumpisa silang maghanda para sa isang General Conference ng simbahan. Um, ito yung pangalawang General Conference nila, yung una sa June eighteen thirty. Um, kaya itong uh, sa paghahanda nila, um, si Joseph Smith at yung ibang elder ng simbahan, um, nag-uusap sila at gusto nilang malaman kung ano talaga ang totoo tungkol sa, uh, tungkol sa fall, yung paghulog ni Adan at ni Eva. Um, kaya uh, nanalangin naman sila. Um, si Joseph Smith, nanalangin siya um, habang nandoon yung iba, um, at natanggap nila ang isang revelation mula sa Diyos at yan ay nahanap sa Doctrine and Covenants section twenty-nine. Yan yung pag-aralan natin itong araw or itong linggo. Um, basahin natin sa Doctrine and Covenants section twenty-nine verse six. At tulad ng nakasulat, anuman ang inyong hihingin ng may pananampalataya na nagkakaisa sa panalangin alinsunod sa aking utos, makatatanggap kayo.
Kaya dahil nagtanong sila na may uh, unity sila, yung pagkakaisa, um, sinagot naman ng Diyos ang kanilang uh, mga panalangin. Um, sa totoo, uh, binigyan sila ng mas marami talaga kaysa sa hiningi nila. Um, ang, ang gusto lang nilang malaman tungkol sa fall ni Adam and Eve, um, ang binigay sa kanila, malaki talaga na, na revelation. Um, kaya dahil may General Conference din tayo itong uh, susunod na Sabado at Linggo, um, siyempre sa Pilipinas, baka hindi naman ninyo mapanood dahil sa oras, um, pero magiging available din sa, uh, sa YouTube, sa website ng simbahan, at ganoon din sa susunod na linggo. Kadalasan, depende naman sa stake ninyo, pero kadalasan pinapakita naman sa susunod na linggo sa, um, sa church naman, sa pagsisimba. Um, pero kay kailan ninyo panoorin, mahalaga ito na, na panoorin natin ang General Conference para malaman kung anong mga katotohanan ang gusto ng Diyos na malaman natin sa panahon ngayon. Um, kaya yan ang invitation natin itong linggo. Ang invitation ay pumili ng isa o dalawang mahahalagang tanong o alalahanin na meron ka sa buhay mo ngayon. Panoorin ang General Conference na may panalangin sa puso mo tungkol sa mga tanong o alalahanin na iyon. Kaya alam ko kung gagawin natin ito, sasagutin talaga ang mga tanong natin or bibigyan tayo ng kaalaman um, tungkol sa uh, inaalala natin ngayon. Um, yan ang pangako hindi lang galing sa akin, pero pangako yan um, galing sa ating mga leaders sa simbahan. Si President Nelson, sinabi niya yun. Yung mga ibang apostles, sinabi din nila yan. Ilang beses talaga itong last few years. Sinasabi talaga nila ito palagi. Kaya kailangan talaga mag-isip tayo tungkol sa mga kailangan natin, mga sagot, mga tulong, ganyan. Tapos, uh, punta tayo sa General Conference na may panalangin sa puso natin tungkol sa mga bagay na yan. Sige, so um, nalaman ng mga tao noon um, sa panahon ni Joseph Smith dito sa September eighteen thirty um, na may plano talaga um, ang Diyos para sa kanyang mga anak. Siyempre, alam naman nila na may plano, pero hindi naman nila alam bago nito na uh, kung gaano ka, ano, kung ano ka grabe talaga na, na, na perpekto ang plano. Um, dahil maganda talaga itong plano ng Diyos. Um, sa Doctrine and Covenants twenty-nine, marami talaga sa iba't ibang bahagi ng plano ng Diyos. Um, meron sa Come Follow Me na manual, um, yung isang guide para sa paghanap ng, uh, sa Section twenty-nine na mahanap kung saan ang bawat bahagi ng plano ng Diyos.
Um, gumawa ako ng sarili kong um, guide dito na, na medyo pareho dito. Pwede niyong i-pause ang video para isulat ninyo ito o picturean, o pwede naman ninyong gamitin ang sa manual na meron sa Come Follow Me manual. Um, pero maganda naman ito na, uh, na tingnan natin, pag-aralan natin. Hindi natin gawin ang bawat isa nito sa, sa lesson na ito, pero dapat gawin natin ito sa sarili natin. Um, dahil meron talaga lahat ng mga, mga mahahalaga sa plano ng Diyos nandito talaga sa section twenty-nine. Sige, so um, lahat ng mga bahagi ng, ng plano ng Diyos ay mahalaga para sa atin. Kahit ang fall, yung fall or paghulog ni Adan at ni Eva, um, yung ibang mga relihiyon, iniisip nila na, na malaking kasalanan ito, na talagang hindi ito dapat nangyari, na, na hindi naman ito plano ng Diyos, na laban ang mga tao sa Diyos dahil dito. Pero sa totoo, alam ng Diyos na mangyayari ito. Alam niya na bahagi ito, na kailangan mangyari ito. Um, basahin natin ang Doctrine and Covenants section twenty-nine, verses thirty-nine hanggang forty. At talagang kinakailangan na tuksuhin ng Diablo ang mga anak ng tao o hindi sila magiging kinatawan sa kanilang sarili, sapagkat kung hindi nila kailanman natikman ang mapait, hindi nila malalaman ang matamis. Sa makatuwid, ito ay nangyari na tinukso ng Diablo si Adan at kinain niya uh, ang ipinagbabawal na bungang kahoy at lumabag sa kautusan, kung saan siya ay napasakop sa kagustuhan ng Diablo dahil siya ay nagpatalo sa tukso. Kaya para malaman natin ang tunay na kaligayahan, ang tunay na kabutihan, kailangan maranasan din natin ang kalungkutan, kailangan maranasan ang, ang kasamaan sa buhay natin. Um, kailangan natin yun. Kaya alam ng Diyos na hindi natin uh, magiging katulad niya, na yan naman ang buong dahilan sa plano niya, um, hindi natin uh, magiging katulad niya kung hindi natin yan maranasan. Kaya may, ma-, nagkaroon tayo ng fall um, para mayroong mga ganyan sa buhay natin. Um, Siyempre, hindi naman iniwan ng Diyos na ganyan tayo, na nahulog lang tayo, na hindi na tayo makakabalik sa Kanya, ganyan, kasi hindi rin yan plano niya. Gusto niya na bumalik tayo sa Kanya. Kaya naghanda siya ng paraan para makabalik tayo sa Kanya. Um, basahin natin sa section twenty-nine verses forty-two hanggang forty-three. Subalit dinggin, sinasabi ko sa inyo na ako, ang Panginoong Diyos, ay itinulot kay Adan at sa kanyang mga binhi na hindi sila mamamatay sa temporal na kamatayan hanggang sa ako, ang Panginoong Diyos, ay magsugo ng mga anghel upang ipahayag sa kanila ang pagsisisi at pagtubos sa pamamagitan ng pananampalataya sa pangalan ng aking bugtong na anak. At sa gayon ko, ang Panginoong Diyos, itinakda sa tao ang mga araw ng kanyang pagsubok.
na sa pamamagitan ng kanyang likas na kamatayan, maaari siyang bumangon sa kawalang kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan, maging kasindami ng maniniwala. Kaya um, ang isang bagay dito sa verses na ito, si Jesucristo ang nagsasalita sa buong revelation na ito, pero um, si-, nagsasalita siya bilang uh, ating Ama sa Langit. Um, ginagawa niya yan kuminsan, may autoridad naman siya na gumawa ng ganyan, kaya kuminsan nakakahilo na <laughs> kung sino ang nasa-, nagsasalita, pero si Jesucristo talaga ang nagsasalita dito. Kagaya ng ginawa niya sa buong Old Testament. Sige, so um, may plano talaga ang Diyos para sa atin para bumalik tayo. Kailangan natin na mahulog, kailangan ng mga kasalanan, kailangan matuto tayo sa ganyan, pero kailangan din na makabalik tayo sa Kanya, kaya gumawa siya ng plano na may, uh, may manunubos. Si Jesucristo ang manunubos natin. Yan ang unang bagay na kailangan para makabalik tayo. Um, kung wala siya, wala talagang ibang paraan para makabalik tayo sa, sa ating Ama sa Langit. Um, pero dahil lang may manunubos, hindi ibig sabihin na lahat talaga ay ma-exalt, na ma-, makaabot sa Celestial Kingdom. Um, siyempre, meron tayong bahagi na kailangan gawin. Kaya kailangan uh, maniwala tayo at kailangan uh, gumawa tayo ng mga bagay ayon sa paniniwala natin, ayon sa pananampalataya natin. Um, lahat ng mga kautusan na binibigay ng Diyos sa atin ay para sa kabutihan natin, ay para sa uh, paglakas natin, yung para maging mas katulad, um, uh, katulad ni Heavenly Father tayo. Um, kaya kailangan meron tayong gawa, kailangan meron tayong paniniwala, kailangan meron tayong uh, pagnanais. Um, lahat na yan ay mahalaga para maging katulad ni Heavenly Father. Um, yung isa din na bahagi ng, ng plano ng Diyos ay na siyempre alam niya dahil sa pagkahulog ng tao, yung iba, magiging uh, wicked naman sila. Um, mga choices nila magiging hindi maganda. Ibig sabihin, ang mga ibang anak niya um, isisilang sa, sa pamilya o kahit sa bansa na, na hindi naman maganda, na walang, walang ebanghelyo. Um, kahit sa panahon, yung buong Great Apostasy, meron yung buong mundo na walang ebanghelyo. Kaya alam ng Diyos mangyayari yun dahil sa, sa pagkahulog. Um, kaya uh, ang isang bahagi ng plano niya ay na ang mga tao na may alam tungkol sa uh, plano ng kaligtasan niya um, ay, kay, ay nangangailangan magbahagi ng plano niya ng ebanghelyo sa mga tao na walang alam. Um, kaya um, basahin natin sa Doctrine and Covenants section twenty-nine verse seven.
At kayo ay tinawag upang isakatuparan ang pagtitipon ng aking mga hinirang, sapagkat ang aking mga hinirang ay naririnig ang aking tinig at hindi pinatitigas ang kanilang mga puso. Kaya kailangan uh, itipon-tipon natin ang mga hinirang ng Diyos. Um, yung pagtitipon, siyempre, sabi ni President Nelson na um, kahit anong ginagawa natin para, uh, para lumapit ang mga tao kay Kristo, yan ang pagtitipon. Pwede naman missionary work, pwede yung, uh, yung welfare ng mga bayan, yung pagtulong sa mga pobre, ganyan. Um, pwede yung, yung temple work, um, yung family history, mga ganyan. Lahat na yan ay yung pagtitipon. Um, pero anong ibig sabihin ng, ng mga hinirang na ito? Um, ito ba ang mga pinili ng Diyos na noon pa, sa umpisa pa ng plano niya, na sila lang ang makabalik sa Kanya, yung lahat ng iba hindi pwede? Hindi ganyan. Pero yan ang paniniwala noon sa marami sa panahon ni Joseph Smith. Kahit ngayon, meron din naniniwala ng ganyan. Um, pero basahin natin ang isang sinabi ni Elder David A. Bednar. Ang Diyos ay walang listahan ng mga paborito kung saan maaari tayong umasa na balang araw ay maidadagdag ang ating pangalan sa listahan. Hindi niya nililim- nililimitahan ang hinirang sa iilang tao lang. Sa halip, ang ating mga puso, ating mga naisin, ating pagtupad sa sagradong mga tipan at ordinansa ng ebanghelyo, ating pagsunod sa mga kautusan, at ang pinakamahalaga, ang nakatutubos na biyaya at awa ng tagapagligtas, ang tutukoy kung kabilang tayo sa mga napili ng Diyos. Kaya ang bawat isa sa atin may, sa, may sariling kalayaan pumili. Um, ginagawa natin ang pagpili nito sa pamamagitan ng pagnanais natin, ang gawa natin, ang paniniwala natin. Um, kaya dahil lahat ng mga tao, lahat ng mga anak ng Diyos, may kalayaan pumili, um, huwag natin isipin na ang, ang dapat natin gawin ay mag-baptize ng mga tao o um, na kailangan i-convert natin sila. Hindi naman yan ang trabaho natin at hindi rin yan ang paraan para malaman kung successful tayo sa pagbabahagi ng ebanghelyo. Um, ang dapat natin gawin ay magbahagi. Yung sinasabi ng mga leaders natin, yung love, share, invite. Um, gawin natin yan at basta ginagawa natin yan na taos puso, yan naging successful na tayo. Um, bahala na ang iba kung tanggapin nila. Sana, siyempre, gusto natin tanggapin nila at hindi naman dapat na, na tumigil tayo sa pagbabahagi ng ebanghelyo, pero um, hindi natin mapilit ang mga tao na tumanggap ng ebanghelyo. Um, kaya huwag natin isipin na failure tayo kung hindi sila tumatanggap ng ebanghelyo um, pag binabahagi natin sa kanila.
Sige, so sa verse eight, um, hindi natin babasahin yung buo, pero yung verse eight sinasabi na yung pagtitipon ng mga, uh, mga, uh, mga saints, mga hinirang um, ng Diyos ay mangyayari sa isang lugar lang. Um, sa panahon ni Joseph Smith, mahalaga talaga yan. Um, isipin natin noon, um, may, nahihirapan talaga ang mga, uh, mga uh, miyembro ng simbahan dahil uh, malayo sila. Yung Palmyra at yung uh, Colesville or yung Harmony, Pennsylvania, uh, malayo yan, mga three or four days, kung minsan umabot ng five or six days na pagbabiyahe. Um, depende sa, sa panahon, ganyan. Um, ngayon, pwede yung gawin ng madali sa dalawang oras. Um, kaya, uh, <laughs> ngayon, mas madali talaga ang buhay. Noon, mahirap talaga. Ganoon din isipin natin na meron lang sila sulat kamay na, na ipadala. Siguro aabot ng tatlong araw or apat na araw, ganyan. Um, ngayon, meron tayong mga social media, may text, may tawag. Um, kaagad talaga nakakausap natin ang mga tao. Um, kaya noon mahalaga talaga na magtipon-tipon sila sa isang lugar lang. Um, lalo, um, pag-usapan natin sa mga ibang lessons, um, pero nang sinabihan sila na lumipat sila sa Ohio, sa, uh, sa Missouri, sa Nauvoo, sa Utah, mga ganyan, kailangan magkasama sila. Um, dahil kung may maiwan, mawawala sila sa simbahan. Um, dahil walang mga leaders, ganyan, sa mga lugar niyan. Um, ganon din noon, konti lang ang mga miyembro ng simbahan, mas konti pa ang mga leaders na may priesthood uh, na pwedeng uh, gumawa ng mga ordinansa na kailangan para sa simbahan. Ngayon, ang dami-dami talaga uh, mga miyembro kahit saan. Kaya um, noon, kailangan magtipon-tipon sa isang lugar. Ngayon, hindi na ganyan. Um, nagbago na para sa atin. Um, basahin natin ang isang sinabi ni President Nelson tungkol dito. Tunay na noong bago pa lang ang simbahan, kaakibat ng pagbabalik loob ang pandarayuhan. Ngunit ngayon ang pagtitipon ay ginagawa sa bawat bansa. Ipinahayag ng Panginoon ang pagtatat- pagtatatag ng Zion sa bawat lugar kung saan isinilang at ninirahan ang kanyang mga banal. Kaya mahalaga na magtipon-tipon tayo na magkasama um, sa bawat bansa natin, sa bawat siyudad natin, um, sa bawat lugar natin, magtipon-tipon tayo. Mahalaga talaga ito. Um, sige, so yung isa din na bagay na sinabi ng Diyos sa revelation na ito ay na kaila, or na lahat ng mga uh, kautusan na binigay niya, buong uh, history ng mundo, um, lahat na yan ay spiritual, hindi yung temporal or physical na mga kautusan. Um, basahin natin sa section twenty-nine, uh, verses thirty-four hanggang thirty-five.
Anupat katotohanan sinasabi ko sa inyo na ang lahat ng bagay ay espiritual sa akin, at hindi ako kailanman nagbigay ng batas sa inyo na temporal, ni hindi sa kaninumang tao, ni sa mga anak ng tao, ni kay Adan na inyong ama na aking nilikha. Dingin pinahintulutan ko siya na maging kinatawan siya ng kanyang sarili, at binigyan ko siya at ng kautusan. Subalit wala akong ibinigay sa kanya na temporal na kautusan, sapagkat ang aking mga kautusan ay espiritual, hindi likas o temporal ang mga ito, ni mahalay ni makalaman. So kahit ang mga kautusan na kuminsan iniisip natin tungkol sa mga physical na mga bagay, halimbawa yung, yung Word of Wisdom or yung tithing, mga ganyan, um, hindi yan mga temporal na mga, mga kautusan, mga espiritual yan na mga kautusan. Um, siyempre, makakatulong naman ang mga iyon sa atin sa physical na paraan, pero ang pinakadahilan kung bakit meron ang mga kautusan na yan ay sa spiritual na paraan para maging uh, katulad ni Heavenly Father tayo. Kaya um, isipin natin palagi na, na kailangan na mag, mag-isip tayo sa uh, tungkol sa mga kautusan na, na eh, anong matutunan natin dyan? Hindi lang na maging maganda yung buhay natin dito sa mundo, pero na mayroon talagang bahagi na espiritual na tutulong ito para makabalik tayo sa ating Ama sa Langit, para maging katulad niya tayo. Um, so yan ang journal prompt natin para sa linggong ito. Anong mga utos ang nararamdaman kong nakakatulong sa akin sa physical na paraan? Paano ko gagawing mas makapangyarihan sa spiritual na paraan ang pagsunod sa mga kautusang iyon sa aking buhay? Kaya alam ko na mahalaga talaga itong plano ng Diyos. Um, ito talaga ang buo-buo, buong-buo sa, sa buhay natin, kung bakit nandito tayo, kung bakit nandito ang lahat ng mga ibang tao. Um, itong plano ng Diyos talaga ang pinakamahalaga. Um, si Jesucristo ang pinakasentro sa, sa plano niyan. Dahil kung wala siya, mawawala talaga itong plano. Hindi gagana ang plano ng Diyos kung wala si Jesucristo. Kaya um, sana gawin natin ang lahat ng kaya natin para makabalik tayo sa ating Ama sa Langit at para maging katulad niya tayo. Um, bahagi niyan ay ang pagbabahagi ng ebanghelyo, ang paggawa ng temple work, um, at mga iba pa.
At sana itong linggo panoorin natin ang General Conference. Uh, makinig tayo ng mabuti sa mga sinasabi ng mga propeta at ibang leaders ng simbahan um, para malaman natin kung ano talaga ang kailangan natin malaman sa panahon nito. Dahil kahit meron talaga mga, mga talk na medyo pareho sa last year or last conference, um, meron din mga bago. Uh, kung minsan, nagbabago lang ng konti, pero mahalaga ang pagbabago. Um, Siyempre, alam ng Diyos kung ano ang nangyayari sa panahon natin. Kaya sana makinig tayo sa mga, uh, mga leaders niya para malaman natin ang kagustuhan ng Diyos sa buhay natin ngayon. At ito ang iniwan ko sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Sige, so sa next week, um, pag-aralan natin yung Doctrine and Covenants, sections thirty hanggang thirty-six. Salamat sa panonood.